Audio Jungle.
Sa pulo ng Luzon, iba't ibang rehiyon ang nakapaloob. At mula sa mga rehiyong ito, iba-iba ring lugar ang kakikitaan ng tunay na kagandahan. Mula sa mga tanawing narito hanggang sa mga pagkain at produkto.
Audio Jungle.
Ito ang nagsisilbing kanilang pagkakakilanlan. Ngayong araw, tayo ay magtutungo sa isa sa mga lugar na nakapaloob sa Rehiyon four A, ang CALABARZON. At sama-sama nating tutuklasin ang gandang taglay ng lugar na ito. Ang lugar kung saan naroon ang pinakamababang bulkan sa Pilipinas. Halina sa Taal, Batangas! Nagpatuloy ang aming paglalakbay hanggang sa amin nang ganap na masilayan ang arkong nagsasabing Welcome to Taal, Batangas. Yes! Narito na rin kami. Walang mapaglagyan ang sabik na nadarama namin sapagkat habang aming binabaybay ang makikipot na kalsada ng Taal, tumatambad sa amin ang kaliwa't kanang establishmento na punong-puno ng bakas ng kasaysayan. Ala eh, pagkaganda rin eh.
Audio Jungle.
Alam nyo ba na ang Taal, Batangas ang lugar kung saan matatagpuan ang tinaguriang Silence of the Centuries?
Audio Jungle.
Ito rin ang tinaguriang Vigan of the South. Kung iniisip ninyo na Taal Volcano at Taal Lake lang ang natatanging maipagmamalaki ng lugar na ito, nagkakamali kayo diyan.
Audio Jungle.
Ang bayan ng Taal ay napakamakasaysayan. Ito ay mayaman sa kultura. Swak na swak ang bansag na Heritage Town. Pinakaunang patunay nito ang simbahang aming unang pinuntahan. Ito ang Basilica de San Martin de Tours. Ito ang tinaguriang pinakamalaking simbahan sa Asya. Ang facade nito ay hango sa Saint Peter's Basilica sa Roma. Ang kisame naman ay mayroong kakaibang disenyo at estilo na kung tawagin ay trick of the eye, na siyang nagbibigay ng three D effect. Ang tabernakulo naman nito ay gawa sa pilak na siyang nagtatangi sa buong Pilipinas. Ang lugar na kinikilala ngayon bilang bayan ng San Nicolas ay kung saan ito itinayo noong fifteen seventy-five. Ngunit dahil sa pagputok ng Bulkang Taal noong seventeen fifty-four, nasira ito at muling itinayo sa bagong lugar. Ngunit dahil naman sa lindol na naganap noong eighteen forty-nine, muli itong nasira.
Binuo ito muli noong eighteen fifty-six hanggang eighteen sixty-five. Ilang taon din itong binuo. Wala namang duda dahil tunay na napakalawak ng loob nito. Sa katunayan nga, sa kanang parte nito ay mayroon pang parang munting museo na dinarayo ng maraming tao. Ayon sa aming napagtanungan, ito daw ay ang kumbento. Tunay na nakakamangha ang laki at gandang taglay mula sa estilong barok na naturang basilika. Sunod naman naming tinungo ang weaving at embroidery shop ni Juliet Katigbak na matatagpuan sa katapat na kalsada ng basilika. Iba't ibang klase ng mga magagarang gown ng babae ang tumambad sa aming pagpasok dito. Swerte dahil nagkaroon kami ng pagkakataon na makapanayam ang may-ari ng shop na iyon.
Siyempre, yung naririnig ko din lang, siyempre nung araw, well known talaga ang Taal sa embroidery. Pagdating sa barong, barong talaga pinya at saka yung mga pinya husi barong, ganun. Kasi unlike before, parang naging Divisoria kasi ang Taal, puno ng mga gowns. Before, barong lang talaga. Puro mga embroidery, mga tablecloths.
Tanghali na, kumakalam na ang aming mga sikmura kung kaya namay kami ay nagtungo na sa Don Juan Boodle House. Malapit lang ito sa simbahan kung kaya namay nilakad na lamang namin ito. Walk trip na din para masilayan ng malapitan ang mga kaliwat kanang mga lumang bahay sa aming dinadaanan. Boodle fight ang aming tanghalian. Iba't ibang potahe ang nakalatag sa dahon ng saging. Mayroong tulingan, adobong dilaw, tawilis, tapang taal, ensaladang taal, at kung ano-ano pang potaheng ipinagmamalaki ng bayan ng Taal. Talaga nga namang damang-dama namin ang Taal vibes kung kaya namay nagkamay kami sa aming pagkain. Ang bayan ng Taal ay katatagpuan din ng iba't ibang lumang bahay na bato na noong sinaunang panahon pa itinayo. Sinimulan namin ito sa Doña Marcela Agoncillo Museum. Ito ay napag-alamang binuo ng lolo ni Marcela Agoncillo. Dito itinahi ni Marcela ang watawat ng Pilipinas. Sa kasalukuyang panahon, ito ay nasa ilalim na ng pangangasiwa ng Department of Tourism. Walang entrance fee sa museum na ito. Tanging donasyon lamang ang hinihingi ng mga caretakers. Ang Villa Tortuga ang sunod naming destinasyon. Nakakatakot ang aura ng lugar na ito. Parang iyong bahay sa mga horror na pelikula. Katabi nito ang Pansipit River kung kaya na may payapang-payapa ang simoy ng hangin dito.
Ito ay bilihan ng mga regalo at photo studio rin. Mayroon silang koleksyon ng mga sinaunang damit na maaaring rentahan sa halagang two hundred fifty pesos upang suotin at makakuha ng litrato suot ito. Maaari ring kumain dito at tumatanggap rin sila ng overnight accommodations. fifty pesos lamang ang entrance fee. Sunod naman naming nadaanan ang Tampuhan Cafe, nakatabi lamang ng Villa Tortuga. Kain muna! Sabi nga sa karatulang nakatayo sa labas, sinsay ka muna rine. Ito na nga, dumaan na kami at kumain pa. Ang Tampuhan Cafe raw ay ipinangalan kasunod ng painting ng pintor na si Juan Luna. Di man ganoon kalawak ang espasyo ng kainan, tunay na pagkaganda naman ng disenyo nito sa loob. Iba't ibang klase ng upuan, lamesa, ilaw at kung ano-ano pang dekorasyon sa pader ang narito. Sa gilid nito ay may hagdan paakyat kung saan matatagpuan ang dalawang kwarto na maaaring manatili at magpalipas ng gabi ang mga pumapasyal dito kung kanilang ninanais. Matapos ang pagkakarga ng bagong laman sa tiyan, kami naglakad-lakad muli hanggang sa aming matagpuan ang Galleria Taal. Ito ang Ilagan Barrion Ancestral House noon, ngunit ngayon ito ay binansagan na bilang Camera Museum. Ayon sa tour guide ng lugar, marami na raw napagdaanan ang naturang establishmento. Naging lugar na ito sa pagweweteng, naging bar, at iba pa bago ito maging ganap na art gallery. Sa aming pagbaba, nagkaroon pa kami ng pagkakataong magpakuha ng litrato kasama ang may-ari ng koleksyon ng mga kamera na si Sir John Silva. Hapon na, ngunit hindi pa rin alintana ang pagod na aming nadarama. Malayo-layo rin ang aming nilakad hanggang sa makarating kami sa simbahan ng Our Lady of Caysasay. Sa amin palang pagdating, iba't ibang mukha ng kabataang nagbebenta ng kandila ang sumalubong sa amin na nagsasabing, "Ma'am, sir, historihan ko po kayo." Ito ang kanilang pinagkakakitaan. Napakaganda rin ng disenyo ng simbahan sa loob. Parang pinaliit na Taal Basilica lamang. Sa aming paglabas ay nagtungo kami sa isang lugar kung saan may hinaplos kaming birhen at binigyan kami ng papel upang doon ay magsulat ng aming mga kahilingan. Unting lakad pa at ito na. Narating din namin ang Santa Lucia Well. Liblib at puno ng milagro daw ang dulot ng tubig doon. Nakakapagpagaling ng ibang may sakit. Maaari ka ring magbato ng barya sa kabilang balon ng tubig upang humingi ng iyong kahilingan. Napakahiwaga ng lugar na ito.
Matapos ang mahiwagang paglalakbay sa Caysasay Shrine, kami ay naglakad na paakyat. Ilang hakbang ang aming ginawa upang makarating sa tuktok ng San Lorenzo Ruiz Steps. Ito ay konektado lamang sa Caysasay Shrine at mayroon itong isang daan at dalawamput limang baitang. Ito raw ay ipinangalan sa pinakaunang Filipinong santo na si San Lorenzo Ruiz. Ito na ang pagtatapos ng aming araw sa Taal. Ito na ang pagtatapos ng aming TAALakbay. Pumunta kaming punong-puno ng galak at saya. At sa aming pag-uwi, walang nagbago kahit pagod man sa maghapong paglalakad. Kung naghahanap naman ng murang kainan para maghapunan, swak na swak ang public market ng Taal kung saan kaliwat kanan ang mga kainan na naghahain ng iba't ibang produktong Taal. Maaari ring mamili rito ng mga pampasalubong kagaya ng mga embroidered placemats, mga kasuotang pampilipino, bags, pagkain kagaya ng tapa, at iba't ibang uri ng dekorasyon. Iba pala talaga ang ganda ng Taal. Sa maliit na bulkan dito ay mayroon palang nagtatagong malaking parte ng kasaysayan at kultura ng ating bansa. Sa aming muling paglagpas palabas sa arkong aming pinasukan kanina, iisa lamang ang mga salitang aming nabigkas. Hanggang sa muli, Taal.
March. Taal Church. Kanina mga be, may biker. Ang gwapo. Talagang, kaso umalis na siya eh. Sabi ko, ingat biker.
Pumwesto nga kayo, pumwesto muna kayo doon.
Masaya. Salamat ganda. Maganda.
Galleria Taal.
Ay, isa pa, hindi ko pala. <laughs> Game. Game, game.
Sabi mo, rolling.
Ready, ready. Lobat na eh. Naku, lahat ng